Hello guys!
Oh.
Welcome to our vlog.
Oh, ikwento nyo, ba't tayo, anasan tayo ngayon?
Sa Zambales.
What are we doing here?
Tent.
Ikaw na magsabi.
Where? What?
Ikaw na magsabi.
We're camping!
House. Camping.
Sabihin mo, may tito
My tito
who's the best and number one.
was the best.
One.
And now, ayoko sabihin.
Sabihin mo yon! Sabihin mo!
Ayoko. Ayoko si Tito ganda.
Sabihin mo na lang, Aina. My tito who's the best tito ever set up tent for us.
Tito. Best. Tito. Ever. Step up. Tent. Us.
Yay!
Yeah.
Huwag ka dyan, B, kasi may bangin dyan.
Ano yung bangin?
Why?
Ano yung bangin?
Malalaglag ka dyan.
Ano yung bangin?
Ano, ma malalim na ano.
Di ba bawal ka nga dyan, sabi ni Kuya Enan?
Oh, dali, guys. So, nandito kami lahat, guys, sa tent kasi we are camping! Oh, that masaya sa vlog.
Hindi yun totoo.
Camping!
Hindi yun totoo.
Cafe.
Hindi yun totoo.
Cafe.
Hindi ganyan. Ganun mo.
Cafe.
Meron bahay oh, hindi talaga tayo nagkakam.
Cafe. Pen.
Ito panira ng ano eh. Hindi, gagawin natin sa vlog. Sasabihin natin, it's three A M and we're here.
three A M.
Kunyari, lolokohin natin yung mga viewers natin.
Wait lang, isara natin to.
Ay, wag mo na isara. Hindi naman halata eh. Lolokohin natin yung mga viewers natin. Sasabihin natin, it's three A M here.
I-restart.
Gagayahin natin yung Jamil. Yung Jamil, yung niloko nila yung mga ano, yung mga viewers nila.
Ano?
Kunyari three A M pero hindi pala.
Wag three A M video to.
Oo, three A M challenge. Oh. Sige, game. one, two, three. So guys, so kung three A M, dapat tahimik lang, B.
So guys, it's three A M right now.
Ay na, dali.
Yes.
I'm not...
Tahimik lang kasi three A M challenge to. Dali. three A M challenge. Lolokohin natin yung mga viewers natin.
Narinig ka na!
Ah, oh my God, naririnig po na ako. Edit natin yung i-edit natin yun.
Wag.
Ano? Siyempre, ano bang ginagawa pag three A M? Di ba natatakot?
Oo.
So, ibig,
Pag-usap ko.
wag kang tumawa. Kunyari, natatakot tayo. three A M challenge.
Restart po, restart po.
O, restart ko na, oh. Restart ko na.
Ano? Huwag ka tumawa.
Oh, dali. O, ulit, ha.
Igaganto ko to sa labas.
Guys, ulit, ha. Dali. Um, three A M challenge ulit tayo. one, two, three. Hi, guys. It's three A M right now.
And um,
And, um, we're going to have the three A M challenge.
cousin.
So, nandito kami sa labas.
Bye bye.
Nag-tent kami. And titignan natin kung merong mga multo ngayong oras na to. <laughs> Nakakatakot! Umarte kayo na nakakatakot. Dali, ano ba?
Umarte kayo na nakakatakot. three A M challenge to. Dali, kunyari natatakot. Ito naman tawa ng tawa eh. Makikita sa video. Kunyari nakakatakot. O, dali. So, ngayon guys, andito kami, mag-aantay kami kung merong lalabas na multo. Yan ang sabihin mo, dali, dali, dali.
Guys, makantay kami kung may malabas na.
O, sige, sige. Si Luis gagawa ng sound sa video. Ah! <laughs> Restart ulit, dali.
Restart!
O, restart. Ba't ko nasabi sa video na gagawa ng... O, game. So, game na. Anong gagawin mong sound? Dali. One, two, three.
Hi guys. Ulit!
Dali.
Hi guys, it's three A M right now. And we're gonna do the three A M challenge.
Okay. So, we're gonna wait until may lumabas na multo. So, ang gawin natin, mag, mag, matul- maghiga na tayo para antayin natin kung may lalabas na multo. Gagawa ko ng sound. Hindi.
Okay.
So guys, matutulog na kami kasi we're gonna wait for the ghost, for the multo. We're going to wait for the multo to arrive.
Magawa mo.
Game na, gumawa ka na ng sound. Oh my God, ano yun? Ano yung narinig kong sound? Narinig niyo ba? Parang may kumuluskos. May kumuluskos yata. Hindi ba kayo natatakot? Shh! Matakot kayo. Hindi ba kayo natatakot? Sabihin mo sa camera, natatakot. Sabihin mo sa camera, natatakot ko. Oh my God, naiyak si Luis. Naiyak si Luis, guys. Ay na, ikaw, umiyak ka din. <laughs> Umiyak ka sa camera. Kunyari, yung natatakot ko. Oh my God, may sound ako naririnig na. Narinig mo yung sound? Dali, dito tayo, dali, dali. Kunyari, kunyari ikaw, dali. One, two, three. Ay, na, dito, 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 dito. Come. Dito, oh my God, oh my God. So guys, ngayon, dito ka, Luis. Ay na, dito. So guys, ngayon, takot na takot talaga kaming lahat. Kasi, anong tawag dito? Takot na takot kaming lahat, guys. Kasi may naririnig kaming mga tunog. Tapos guys, parang may mga nagkukwentuhan sa labas. Imposibleng may nagkukwentuhan ngayon. three A M na.
Hmm.
May nagkikwentuhan sa labas, B. Naririnig niyo ba?
May naghahanap pa ng ano, faucet.
May nagtutunog pa ng faucet. O M G, nakakatakot, guys. Ha?
Sara na natin.
May tumutunog. Nakita sa camera yung pagkuskus ni Aina.
I-edit mo na.
Tama na. Kasi hindi na magiging, hindi na maniniwala yung mga viewers natin. Sunod-sunod na yung tunog. Tama na yan. O sige, anong gagawin natin ngayon? Okay, so tapos na yung, kunyari tapos na yung three A M challenge, tapos magkikwento tayo ng experience natin. Okay guys, so tapos na yung three A M challenge and ngayon magkikwento ng, ng experience nila ang bawat isa. So unahin natin si Aina, interview. So Aina, anong na anong na-experience mo ngayon sa three A M challenge?
Half pound.
Ano daw?
Half pound.
Hapon? So may mga hapon ba na nakita ka gano'n?
Half house. A monster.
House? Monster. Oh my God. Okay.
You we go.
So ano naman ang experience ni Luis?
Hmm. May nagkukuskus.
May nagkukuskus?
Tapos may mumu.
May mumu. Tapos what else?
Na tapos may nagkukuskus ngayon na kahit nag-interview kami.
Kahit nag-i-interview guys, may nagkukuskus pa rin. Huwag ka masyado, huwag ka malalaman ng mga viewers na ikaw yun. Ano ba? Ano ba? Tama na yung kuskus, B. Malalaman ng mga viewers na ikaw lang yun.
Ano? Ano na? May sasama sa dagat bukas.
So, tama na. Masisira yung tent. Masisira. Malalaman ng mga viewers na, na hindi totoo yung ginagawa natin. Tatakutin lang natin sila eh. Ito, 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 kulit talaga nito. Okay, so ano pa yung na-experience mo, Luis, sa, uh, three A M challenge natin?
Yun nga lang.
Yun lang?
Oh.
So may kwenta ba yung ginawa natin? <laughs> Sino yun?
Mimi ma? But
So guys, ito na, magbababay na tayo sa vlog. So guys, so walang kwenta yung three A M challenge namin. Kasi, pero may narinig kami mga kaluskos. Dito kayo, higa kayo dito para, higa kayo dito para sama-sama tayo sa camera.
Tapos may umuubo. Awantiyan. Awantiyan.
Dito, oh, yan, dito. Dito ka, Aina. Aina, dito ka.
<laughs> Ano, diyan ako?
Dito, dito sa camera.
Diyan.
Yeah.
Dito kayo baba. Ito naman si Aina talaga naman. Dito. Oh, game. Tingin sa camera. Okay guys, so ngayon nga, andito na kami. Alam ko na i-ano natin, i point five. Ayan. Game. Oh, game, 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 game. So ngayon nga guys, ay baba mo konti yung mukha mo para makita. So yun guys, thank you so much for watching ng vlog namin. Sana,
It's a prank!
huwag mo sabihin it's a prank. Hindi natin sila ipaprank. Lulukuhin nga natin sila. Hindi natin pinag-usapan na prank. So sasabihin natin sa kanila. So guys, magbababay na tayo. Guys, thank you so... Okay lang ba yung nagsinungaling tayo sa vlog natin? Sa tingin mo, Luis, okay lang? Ha? Sa tingin mo, okay na nagsinungaling tayo? Hindi, di ba? Di, di, hindi okay na nagsinungaling tayo sa vlog, di ba? So, sabihin na lang natin yung totoo. It's a prank muna natin. One, two, three.
Monster!
It's a prank!
Monster!
Hindi talaga kami nakakita ng mga multo. Kami lang yon.
Yung nagkukuskus lang, eto.
Oh, bagong vlog naman. Thank, oh, mag-thank you na tayo. Thank you guys for watching our vlogs. I hope you enjoy. Ano ba yan? Wala talaga, wala talaga makaka... Mag-try ang mag-vlog, tas mga walang mga ano. Sige na guys, bye!
Bye! Bye.
Bye! Say bye sa may vlog.
Bye.
Dito ang babay sa vlog, dito sa camera. Oh.
Bye. I'm scared!